Ayun mga kabulgan, magandang araw sa inyo. Ngayon andito kami sa Kamuting Kahoyan. Kukuha kami kasi mag... May ito, malusak boy. Malusak ko no. Wala dito yung may-ari kaya makuha na kami. Paalam na lang sa puno. Ayan, kada na niyo boy. Kay bayadan na lang doon. Right. Dala niyo boy kaya kung mabutan kita. <laughs> Kasama ko yung mga batit. Sige pa. Yung pabuyo. Yung pabuyo. Yung pabuyo. Kada Lawrence. Kalupit. May nagkaralit kamuting kahoy.
Alam mo, video na pagkalit sa kamuting kahoy.
Magluluba kami mga kabulgan. Ano ba, ano ba yung Tagalog kan mama? Dinubak na ito. Yan mga kabulgan. Kumuha na kami ng kamuting kahoy kahit wala yung may-ari. Bahala ka na sinitintahan. Bayadan mo na lang doon. Kanya-kanyang bit-bit. Dala niyo boy. Himaruli lang kita kagot abutan pa kita. <laughs> Ay mga kabulgan, mga kasama ko mga lado. <laughs> Pauwi na kami mamaya, babalatan namin to at lulusakin. Bubutang ba yun, boy, lubi? Ikakagod lang ba yun, pwede?
Pagod na rin yung ibi.
O, di, doon pa yun na alas dose kay abot na pang alas dose. Ay, wala klasin, bugas.
Crisis ba?
Gusto na dayon sa ako.
Hindi kay maaraman mag-inudo.
Kuha ng kaldero, boy.
Hindi daw.
Kuha ng kaldero, boy.
Yan na, nakuha natin. Lang, lang, lang. Lang.
Yan. Para sure ba, malinis siya.
Hindi, kasi mo. Umali kasi ginis kay ate.
Hindi na, ho, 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 ho. Nandun ho, yan. Para malinis.
Hindi, hindi ba tawag boy?
Dito sa kaldero.
Hmm? Oh, kaldero.
Dito na anon si Suso.
Ano na rin silo kay song-song mo man.
Pahugasan lang.
Hindi siya madali man.
Kung mahigusong baga ka mo.
Eh, dana. <laughs>
Ako na mahugas, ako na mahugas. Ako na doon doon na, doon kami. Ako na mahugas. Okay. Kami sa atin na ho.
Boy, maluto na ini. Pwede na ini.
Sarap din yun. Pwede kuya.
Kaya hindi,
Pwede ba lang? Girl!
Oo, kalau natin, paglubo ka. Oh.
Hi guys, welcome to my vlog.
Mm. Ano?
Ang kamangyan baga kuya, matibayon niya to.
Mm.
Ang kamangyan.
Kasalam.
Pwede ko na bakal.
Wow.
Nay, pwede ko na bakal si San Pedro.
Ay, Bert. Hmm. Malilan sa ano baga?
Paliibig, dapat mo na kalkasin one point five.
Ano daw ang kutsara pala.
Na?
Naku.
Mali, mali.
Ang kutsara nga.
Ate!
Pag nagtawad na ako sa vlog, mabakal ako coke.
Alaan mo.
Yan, na, paban. Puro, wala na yung gastos.
Surrender yun.
Ang ang kaunan mo.
Ang sari mo.